Kapul na yan. Cooking with mommy.
Sakit ng buto.
Yan talagang
Amit.
amit, bawal talaga yan.
Ulit dyan si Jose.
Yan talagang bawal. Ayan, pwede na yan. Yan po ay ano, bill siya, hindi siya ano. Sarap po.
Kumuha ka na ng kanin tayo kakain na.
Tapos may matching na ganito, anong tawag niyan? Ayan.
Zucchini.
Zucchini.
Kumuha ka na ng kanin at lalamig.
<laughs> Ito po ang kanin. Ah! <laughs> Kanin yan.
Dami naman.
Boss.
Nakakatakot ka naman.
Pwede bigyan mo sa akin mamaya. Ah, bossing, kain tayo.
Taas ng lamesa mo eh. Kakangalay ng liig.
Ha?
Taas ng lamesa mo.
Hindi, mababa yung ano mo. Tumataasan.
Nangalay ako.
Gusto mo nga taasan yung upuan mo.
No.
<laughs> Ayaw naman. Ganda-ganda nga niyan eh.
Kumain ka na. Tutoy mo.
Dinner. Dinner time!
Doon ka kumuha, oh.
Nako, yari tayo dito. Ano to, sauce?
Maglagay ka na sa plato.
Eh!
Kain na tayo. Dahan-dahan si Bossing.
Sarap. Luto na to.
Ha?
Kain po kayo, mga bossing. Ayan mo sila, me.
Hindi ko alam kung saan ako titingin doon.
Nga.
Saan po kayo?
Kain po kayo. Ah, sarap yan. Sarap din yung zucchini na to.
Diwa.
Sarap ang pagkakaluto niya.
Namis, namis.
Next time, seafood naman. Seafoods.
Init ko.
Hmm? Ang tawag dito, samyang.
Ito no?
Hindi.
Samyang. Ano ko yung samyang? Koreano?
Koreano.
Init.
Maliliit yung siyang hiwa pero pag sama-samahin mo, ang dami.
Ang buong ano yan eh.
Itong buong nito.
Ang buong plant.
Pwede mo siya hinaan.
Ito pala to eh.
Ba, meron pa siyang wine.
Ang ingay mo. Pasensya yung alon.
Inom ka?
No.
No?
Ito pa talaga. Sabi ko, hindi na nagagamit yung grill pan niya.
Oo.
Sabi ko, ano, gamitin natin.
Bagong araw kami hindi nagkanin. Meron naman nagpaparinig, mag-ihaw daw kami. Hindi kanin na naman.
Hmm?
Uy! Sarap ah!
Ay, <laughs> huli!
Sarap ah!
Kain! Kain ka?
Sarap ah!
Nakahuli ka!
Sarap ng pagkain niyo ah!
Kain na. Ang dami pa oh.
Gusto mo kanin?
Ayoko.
Why?
Naghahanap kami ng maple syrup. Baka meron naman kayo dyan.
Meron nga. Bakit?
Pahingi naman.
May syrup.
Kumakalampag ka ba sa pinto?
Hindi.
Oh.
Dumiretso ako dito sa labas.
<laughs> Nagsuot ako ng video, ng post ng picture.
Sarap ng pagkain niyo ah.
Mm.
Kain na.
Yan pa talaga kayo sa labas kumakain ah.
Why not?
May wine pa, oh.
May wine pa. Sus.
Fresh air. Hindi mainit eh.
Galing ah. <laughs> Dito pa talaga kayo sa labas kumakain ah.
Hindi mo maple syrup.
Why not?
May bisita kayo ngayong weekend.
Galing ah. Ha?
May bisita.
Surprise party and then Sunday we have a baby shower. Bakit?
Kala ko dadating daw si Aaron.
Sino? No, next week pa.
Ah, kasi ano sila, holiday sila.
Ano yan? Toyo?
Hmm. So, gusto ko sa mushroom oyster sauce.
Ay, pakikuha naman yung ano?
Ako na, hindi niya alam. Sasabihin na naman niya, hindi niya alam.
Yung maple syrup.
Tayo mo nga ako, hindi ako
Makatayo si Mami lang. Sarap ng kain. Patay. Ano to? Extra virgin.
Baka ang baso dyan, pati baso me.
Extra virgin olive oil. Ano yun, veal?
Yeah.
Sarap ng kain nila, mga bossing. Dito pa sa labas talaga.
Siyempre. Minsan lang yan.
Ano, dire-demo nila lahat yung nasa second floor? Oh, shit.
Kainom nga ng, makalubog nga ng ano, wine.
Let it breathe. Init na.
Oh, wine, wine, pagpabawa mo sa wine.
Ba?
Eh, nilabas mo eh.
Kailangan ng oil yung ano nyo. Ang pintuan nyo.
What? Kaya ano, hindi ko maitulak.
Lagyan ko ng oil yung amin eh. Ba't may ganito ito, ma?
Ayaw.
Ano naman ito?
May nagbubuo-buo na. Ang tagal na nun. Ay, ano lang yan. Patulo, ibabad mo sa hot water.
Ito?
Para matunaw.
Okay. Salamat.
Ilang konti.
Salamat po. Okay. Enjoy.
Enjoy kayo.
We will! Sold na ako mga bossing.
Aba, inubos mo na ng dalawang mangkok ng kanin. Hindi ka matulog. Sabi mo hindi kayo magkakanin. Suksukal.
Kaya ko kakainin mo yung kanin mo.
Woo! Lala! Grabe!
Kumain. Ako'y tabuto. Yan ang hamit eh. Sabi kanina eh. Masarap yata mag-ihaw dito sa ano. Tagal na nga naman kami hindi nagluluto. Kahit isda.
Ayun, ang natira mga bossing, natira. Yung gulay, ubos. Ay! Sold. Ayos.